Paano po Ka Obet kung sakali na ang D O T R sila ho ay magdesisyon na hindi nga po muna mamahagi ng fuel subsidy kasi nga um, inaano nila na nagmura naman ang oil sa world market.
Oo, bumaba naman daw.
Yung pong uh, petisyon ninyo para dun sa pisong provisional increase ay inyo po bang uh, kumbaga ipupush or kakalampagin ho ninyo ang L T F R B, ang D O T R na yan po ay maibigay po sa inyo?
Kung mag-i-establish na po ang presyo, Ma'am Jean and uh, Sir Sander, mag-i-establish na talaga sa dating presyo, wala akong problema yung huwag na itaas ang ating uh, pamasahe sapagkat naintindihan po namin ang katatayuan din ng ating mga commuters, lalo na ang mga magulang at estudyante, na kung saan po kailan lamang ay nagkaroon ng malaking pagkakagastos sa kanilang enrollment fees. Wala akong magiging problema sa amin yan. At yan lang po ay hiniling namin kanya nga provisional pangsamantala na doon lamang po sa punto na mataas ang presyo.
Mm-hmm.
At kagaya ng binanggit mo, Ma'am Jean, kung mag-normalize sa dati, we will not pursue the fare increase of one peso upang makatulong po tayo sa ating mga kababayan.
Eh kung tumaas po ulit next week,
Mhm.
<laughs>
<laughs>
paano yun? <laughs>
Excuse me. Yun na nga po ang sinasabi ko, Ma'am Jean and Sir Sander. Kasi hindi ho natin hawak. Gaya nga po niya, the other week, dalawang piso, bigla nga limang piso ngayon.
Mm.
Sir, sa pakiusap naman na itong ating uh, uh, D O E na uh, tapyas-tapyasin ng uh, pagtaas, na pakiusapan po ang ating mga uh, supplier. At uh, maidagdag ko lang, ano, Ma'am Jean and uh, Sander, dapat siguro buhayin na rin natin yung, uh, yung uh, P U J lane na nagbibigay po ng diskwentong piso kada litro ang Big Three at ang ibang players para makatulong po sa amin.
Opo.
Yan po'y nawala eh. At ito po'y naging aktibo during time ng ating dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na kung saan isa po ako sa nagpurso nito at nagkaroon po ito ng maayos at magandang uh, uh, pagbibigay benepisyo sa ating uh, mga jeepney drivers. Ngayon po, wala na po yan. Kanya kung meron man, very few. Kanya gusto ko lang pong sa pamamagitan ng inyong istasyon D Z X L, nananawagan po ako sa ating pamahalaan, sa kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos at uh, sa ating kalihim ng uh, transportasyon, D O E, na siguro ay uh, ibalik uh, P U J lane na less one peso kada litro para po sa mga pampublikong sakyan sa hanay ng jeepneys.